Welcome to Henry Ka Engie T V. Ayan po, uh, magandang hapon na po sa inyo lahat. Uh, nandito po tayo ngayon sa Capas Tarlac. Uh, nandito po kami uh, kasi nga po uh, nakipaglamay po kami dito at saka nakapaglibing na rin po tuloy. Ayan, nandito po kami sa kabundukan ng Tarlac. Ay, mga kasama ko po, nandito po yung mga anak ko, si, si Missus, saka yung biyenan ko, saka yung mga relatives. Yan, nandito po kami ngayon sa ayan po, nakita niyo yung view. Po yung mga bundok din sa Tarlac. Nakita niyo yan. Yan. Ah, tapos po, yan po yung mga kasama ko. At saka may iba pa mga dayuhan. Ah, nagbubuhos po sila dito sa mainit na tubig kung tawagin. Ah, yun po ay may entrance fee po doon. Tapos may bayad po itong ano, may bayad po itong cottage. Yan. Yun po, may kanya-kanya po silang dala-dalang tabo. Ako po ay nag-ano rin. Nagpunas po ako, nagbasa po ako ng aking paa, tuhod, saka naghilamos. Sabi na sa ako po yung damit. Para nga po ayun, para naman na uh, mawala yung mga kirot-kirot sa katawan. Ayan po, ayan po yung mga bundok. Hindi ko lang po alam kung ano tawag sa bundok na yan. Hindi pa po ganong kataasan. Ah, kasi nga po yung bundok na yan, eh, ano lang naman po yan. Sa kabila po niya, nandun po yung matataas na bundok. Ah, gawing ano po siguro yan. Gawing dulo na po ng Tarlac siguro. Tapos Zambales na po yung likuran niyan. Ayan po, mamaya po lalapit po tayo doon. Sa mga nag, uh, ano na yun, sa mga nagbubuhos. May naliligo po, may naghihilamos, may naghuhugas ng katawan. Ayan po. Ito po isa. Bale, tatlo po ito. Yan po, may tubo po isang sarili na lumalab, bumubukal po yung mainit na tubig. Ayan po yun. May bali isa, dalawa. Tapos yung po pangatlo, yung malaki. Yun po, mainit po talaga doon. Tapos yan po, may mga kalabaw po dito. Yan po yung mga kalabaw. Tapos po, yung isang kalabaw na nag-ano yung may-ari, siguro, ano, ready niya yung taniman niya. Hindi ko lang po alam kung ano itatanim niya dyan. Ayan po. Ayan po, kung tawagin po yung ginagawa ni nung ano na yun, uh, kung tawagin po sa amin sa Nueva Ecija, ayan po ay paragos. Uh, paragos po, nagdudurog po sa lupa at saka natatanggal na rin po sa damo. Ayan po. Hindi lang po ako makalapit. Ayan po, may hila-hila po siyang bakal. Bakal na mabigat na may mga pangkayod para matanggal po yung mga damo at para madurog na rin po yung lupa. Ayan. Ayan po yung bagong kalsada. Hindi ko lang po alam kung ano tawag sa kalsada na yan. Ang init. Kayang-kaya.
Kaya.
Presko yan, presko.
Mm, masarap eh. Bibilas ako kay David ko, tsaka ako, ano, pampaitim daw yan eh, pampaitim. Yung mga mapuputi, puputi, itim. Yung mga maitim, puputi. Ayan po.
Babaliktad.
Ayan po si Rihanna. Si Rihanna, si Shane, yung anak kong isa. Ito si Rihanna. Yan. Ito po sila yung mga tao. Nagkumustahan pa.
Yung babae, dalawa lang magkapatid. Yung asawa ng babae, yun ang tito ko, si Wilfredo.
Ang daming kumukulo.
Wilfredo, Wilfredo Lim.
Ngayon po eh, nag-aayaan sila. Babalik saan tayo? Babalik na ba tayo doon? Babalik na po kami doon sa bahay. Tapos uwi na tayo.
Doon na tayo sa ano, sa may...
Tapos uwi na tayo. Ayun po. Ayun po.
Oo nga, ah, may initan tayo pag ganun ano, lakad.
Nag-aaya na po umuwi. Oh, hindi. Pagka ano,